Noong nakaraan nga pala mga mare ay pumunta ako sa kabilang nayon dahil naimbitahan nga ako sa opening ng kanilang paliga ng basketball. Eto nga't nagpa-makeup na nga ako kay Ate Ditdit para naman makalibre ako sa makeup. Char. Sabi ko nga ay simpleng makeup lamang dahil sa kabilang nayon lang naman ang aking pupuntahan. Pagkarating nga ni Buyo kaya agad na nga kami sumakay dito sa aming sundo para pumunta sa kabilang nayon. First time ko nga lang maghuhurado sa ganitong event kaya naman pumayag na nga ako at isa pa ay bang lapit lang din naman. Habang nakasakay nga kami ni Buyok sa motor ay nag-uumpisa na pala at nakasalubong pa nga namin itong parada. Napakarami pa nga sumali dito ng mga mosquito, junior, pati nga mga senior. Ay di nakasalubong nga namin itong paradahan eh. At dito nga kami dinaan pa sa gitna nitong aming driver. Abay, nakakahiya aba. At habang nakasakay nga kami dyan ni Buyok sa motor ay tinitingnan-tingnan ko na nga itong mga muse na aking huhusgahan mamaya. Wow, makahusga naman ani. Abay, napaka-sexy at napakagaganda. Kaya nga ako'y nagpa-makeup na nga ng kaunti kay Ate Ditdit ay baka sabihin, abay, napakaswangit naman ng judge. Charing. <laughs> Nang makarating na nga kami dito sa court ng Bagatan ay nakita nga namin na may nagtitinda ng ihaw-ihaw kaya napabili na nga rin kami. Bigla din naman dumating si Ate Cassie at sabi nga niya ay may swimming nga daw sila at birthday nga daw ng isa sa kanyang mga kaklase. Nung bumalik na nga ang parada ay binidyohan ko nga ulit sila at dito pala bang ganda ng view at bang linaw nga sa camera. Mas lalo pa nga nakita ang mga mukha nitong mga nagagandahang muse at mga nagseseksihan pati nga rin ng mga nagpopogi ang mga player. Humanga nga rin ako sa kanilang uniform dahil bang gaganda at bang kukulay pa. Kapag nga taga ibang lugar ka ay hindi mo maiisip na sa isla nga ito. Naaalala ko nga noon nung college pa ako kapag nga nalaman nila na taga-isla ako ay palagi nga nilang tinatanong kung nakadamit ba kayo doon, may langgam ba doon, ay di maiitim ang mga tao doon ani. Tapos yung iba naman tinatanong din kung nakatsinelas ba kayo doon, kung may kuryente daw ba, ganyan. Hindi ko naman sila masisisi kung yun ang kanilang mindset dahil nakatira nga kami sa isang isla. Share ko nga lang pala na yung si paring Bebe na nag-invite sa amin dito sa kanilang paliga. So ayun na nga mga mare, dahil birthday nitong kaibigan ni Ate Cassie ay binigyan ko na nga sila nitong ihaw-ihaw para may makain naman sila doon sa swimming pool. So going back doon sa topic natin kanina, yes mga mare, nakatsinelas po kami dito. May wifi, may kuryente, may langgam din po dito, may elementary school at high school. At higit sa lahat mga mare ay nakadamit po kami dito. Simula nga nung nag-vlog ako ay marami na nga nagpasalamat sa akin dahil nakita na nga raw nila kung paano nga ang buhay dito sa isla. Yung iba kasi ay nakikita at natatanaw nga lang nila itong aming isla pero never pa nga daw silang nakarating dito. Siguro sa banda-banda roon kapag nagawa na nga ang windmill dito sa amin ay marami na nga ang makakarating dito dahil magiging tourist spot na nga itong aming lugar. Tapos hanapin nyo kami ni Buyok dito mga mare, tapos igagala namin kayo dito sa buong isla. Sa sobrang daldal ko nga dyan mga mare ay natapos na pala ang prayer, national anthem at ang kanilang panunumpa.
Pinahanay na nga sa unahan ng lahat ng player at nagpasalamat naman ang kanilang SK chairman na si SK Rowie Sinina. Pati nga rin ang kanilang kapitan na si Kapitan Pogi Binaluyo.
Na.
Napakarami pa nga nanood dito at talagang full support sila sa kanilang mga kanayon.
Dito.
Dito mo nga makikita kung gaano nagkakaisa at talagang napakasaya dito sa amin.
Thankful.
Full nga rin ako dahil na-invite nga nila ako dito sa kanilang masayang paliga. Malapit na nga rin magsimula ang program at pinaupo na nga rin kami sa harapan. Pakiramdam ko talaga kapag nga ako ay naghuhurado ay very important person ako. Char. <laughs> Syempre naman mga mare, uupo ka nga sa harap ng maraming tao tapos ikaw yung magja-judge sa mga contestant. Panoorin nyo na nga lang mga mare at kayo na nga lang ang humusga kung gaano kagaganda at kagagaling rumampa ang mga muse dito sa Barangay Habagatan. Pero bago nga ang lahat ay baka naman pa-comment kung taga saan kayo para naman malaman ko kung hanggang saan nakakaabot itong aking mga videos. Ako nga pala si Talim Islander at kung interesado ka sa mga content tungkol sa buhay sa isla ay baka naman papalo para palagi nga kayong updated sa aking mga susunod na videos.
Nga ng kanilang performance ay eto't sinabi na nga kung sino ang mga nanalo. 3,000 pesos nga ang prize ng magpa-first place, 2,500 naman sa second at 2,000 pesos naman sa third. Hindi ka na rin naman lugi kahit matalo ka dahil may maiuwi ka pa ring 500 pesos.
Third.
Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na ito ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Dani.